I F M News.
Isa sa siyam na C P P N P A ang binawian ng buhay sa naganap na engkwentro sa pagitan ng kasundaluhan ng seventeenth Infantry Battalion sa Flora, Apayao. Kinilala ang nasawi na si Roger Antonio alias Bernard na residente ng Barangay Peru, Lasam, Cagayan. Ayon sa report, isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon sa kasundaluhan hinggil sa presensya ng N P A sa lugar. Natukoy din ang pagkakakilanlan ng pinuno ng siyam na kasapi ng Komiteng Probinsya Cagayan ng Komiteng Rehiyon Cagayan Valley o K R C V na si Edgar Bautista alias Simoy na kaagad tumakas matapos ang limang minutong bakbakan. Narecover sa lugar ang isang M sixteen rifle na may nakakabit na M two hundred three grenade launcher, walong piraso ng forty millimeter na bala, jungle pack, commercial radio, improvised flashlight, medical paraphernalia at mga personal na gamit. Patuloy naman na hinihimok ang natitirang kasapi ng makakaliwang grupo na tumalikod na sa armadong pakikibaka at magbalik loob na sa pamahalaan. At yan na muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si L V Ancheta para sa ninety-eight point five I F M, Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number one pa rin sa K B P Kantar Survey, Idol!
I F M News.